Hi mga mami, isang magandang umaga sa inyo lahat. Ngayon ay two forty-five in the morning. Punta kami sa bayan. So hindi ko na gaano kinuhanan ng video yung dinaanan namin kasi baka masyadong humaba ang ating video. So ito yung dinadaanan namin. Punta na kami sa bayan mga kamami kasi bibili ng ulam si Mister Uh, bangus. Magluluto daw siya ng paksiw kasi uh, magtatanim sila sa bukid ngayon. Um, so yung mga kasama niya ang magtatrabaho sa bukid ay dadala niya ng pagkain. So gusto nila yung paksiw na bangus. So update ko kayo mamaya pagdating sa bayan mga kamami. Ayan. Nandito na kami sa ano, malapit sa bayan kasi nadaanan na namin yung water mart. Ayan. Pag araw ang daan dito mga kamami ay one way lang kasi ginagawa nila yung daan. So itong side na ito ay nagawa na. So kapag araw talaga, may ibang daanan para makarating sa bayan. Pero dahil nga madaling araw, masyadong dumadaan, so dumaan din kami dito. Dito kami nagbabayad ng ilaw mga kamami kay Karento. Kung gusto naman ninyo ng pandesal, may ilaw. Ayan mga kamami, malapit na kami. Ayan, ayan. Ayan. Dami nagtitinda mga kamami. Ayan. Night market ang tawag dito sa amin. Nag-uumpisa sila mga eleven ng gabi hanggang four o'clock in the morning. Ayan. Ayan.
Ayan mga kamami. Ganyan dito sa aming bayan. Ayan, maraming nagtitinda mga night market. Ayan. Ayan mga kamami, pupunta tayo dun. Ano kayang bibilhin ko? Magkano ito? May binigay si mister na pera sa atin. So, bibili tayo kung ano ang mabibili natin dun. Titingnan ko mga kamami. Ayan. Ayan, nandito na ako sa bayan. Ayan, gusto ko lang ipakita sa inyo ang aming palengke. Ayan. Dito sa Concepcion, Tarlac. Ayan, nandito ako, pipili ng bangos. Ayan.
Kaya ba ba?
Ayan.
Kaya ba ka?
Ayan.
Gray.
Ayan ang aming palengke. Pag ganitong oras mga kamami, maraming mga nagtitinda, marami kang mabibili. So dito sa area na ito ay itlog ang aming binili. Ayan. Meron din baboy dito kung gusto ninyo. Maraming mga gulay. Ayan mga kamami. Nakabili ako ng labanos, tsaka tauge. Ay, o sige po. Opo, yan o. Yari na kami. Magsalita na ako itang watcher. Bilisan niyo po anong manyali. Ayan. Bibili ako ng durong dito yung pandesal. Ayan, ang kanilang mga pandesal. Ayan mga kamami, pauwi na kami. Tapos na rin kaming namili. So may stock pa sa ref, kaya hindi masyadong marami ang binili namin ngayon. Isda ang kulang, so isda ang pinamili namin ngayon. Si mister bumili siya ng tilapia. Ako naman bangos. Yan. Hindi na rin ako bumili ng galunggong kasi katatapos lang namin kumain ng daing ng galunggong. Kakaubos lang ng mga galunggong. Ayan, pauwi na kami. Ayan, madadaanan natin sila, yung mga nagtitinda. O, din dito sa banda dito. Ayan. Ayan. Ganyan kadami ang mga nagtitinda mga kamami. Yan. Ayan. Ayan. So, hanggang dito ang mga nagtitinda mga kamami. Marami, marami kang mapipili. Nagmurahan ng konti ang mga bilihin ngayon. Hindi kagaya dati ang mahal. So, nakabili ako ng labanos. Ang sarap niyang tingnan kasi napaka-fresh. So, halagang thirty pesos yun. Malaki rin siya. Tapos bumili din ako ng okra kasi mahilig ako sa okra. Gusto gusto ko ang okra.
Yun, tapos bumili rin ako ng tauge kasi yung, yung tauge, yung bean sprout, gustong gusto ko yun. Ginigisa ko lang yun sa bawang. Tapos hindi ako maglalagay ng baboy or kahit ano, basta igigisa ko lang siya sa bawang at sibuyas. Tapos, hahaluan ko siya ng isang carrots para maging maganda ang kulay niya mga mami. Ayan. So mga mami, update ko kayo mamaya pag nasa bahay na kami. Ayan mga kamami, ang binili ko ay bangus. Gustong gusto ko ang bangus. Ayan. one ninety ang kilo dito mga kamami, pero nakuha ko lang ito one seventy. Iba-iba ang price nila. Meron yung talagang malaking malaki, eh, two hundred daw yun. Tapos si Mister naman, bumili siya ng tilapia. Ito. Ayan mga kamami. So, lilinisin para nasa ganoon pag niluto malinis. Si Mister siya ang magsasaing, dadalhin niya sa bukid. Hindi ako marunong magsaing ng marami yan. So siya marunong siya magsaing ng marami. Pero ako hindi. Ayan mga kamami. Ayan mga kamami, habang hinihintay kong maluto yung paksiw, kakain muna ako ng pandesal. Napakasarap ng pandesal na ito mga kamami. Ang pangalan niya ay Durong. Ayan. Durong Malunggay Pandesal. Masarap ang kanilang pandesal kasi meron na siyang halong dahon ng malunggay, tapos malalaki pa sila. So, masarap na, healthy pa. Ito. Ayan mga kamami, nagluto ako ng tauge or bean sprout. Nilagyan ko ng isang carrots. Tapos, ang nilagay kong pangsahog niya ay yung saba, yung mackerel, yung maliit. Tapos, nilagyan ko lang siya ng dalawang nilagang itlog sa taas. So, yan na ang aking pagkain hanggang tanghalian mga kamami. Ayan mga kamami, ang aking nilagay na sahog sa aking nilutong tauge or bean sprout. So, ito ang aking nilagay mga kamami. Masarap siya. Try nyo po. So, hindi ko na pinakita kung paano ko siya ginisa or kung paano ko siya niluto mga kamami para hindi masyadong humaba ang aking vlog. Baka mainip kayo mga kamami. Pero ganito siya mga kamami. Ito ang aking kakainin.
Mamaya, kasi masyado pang maaga. So, pagkahatid ko sa aking apo, tapos magja-jogging ako. May pupuntahan ako. Tapos pagkadating ko, pagka-uwi ko, doon ko kakainin ito mga kamami. Ayan.